Aba, mag-change of heart ka na sa mga habits mo. With proper diet, exercise, and the right nutrients, mapapangalagaan ang puso mo. Ang A T C Fish Oil ay may omega three fatty acids like D H A and E P A. Isa puso ang pag-inom ng A T C Fish Oil. A T C Fish Oil. Love your heart.
Made by A T C Healthcare, your trusted life ally.
Mahalagang paalala, ang fish oil ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
A T C Healthcare. At uh, sa lahat po ng may mga katanungan or uh, mamaya pagkatapos po ng aming programa, kung may mga karagdagang katanungan pa kayo, pwede po kayo mag-text sa A T C hotline numbers. Ang kanila pong number ay zero nine zero nine, three three three, three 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 three. Ayan. Para sa kanilang smart number naman po, ay uh, pwede rin kayong, yun po yung kanilang smart number. Ang kanilang Globe number ay zero nine one seven, five six two, three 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 three. Pwede rin pong tumawag sa kanilang landline from nine A M to six P M Monday to Saturdays po yan. eight zero five, five eight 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 or sa four zero three, five eight eight eight. Yan po ang kanilang mga numero. At ang ating pag-uusapan ngayong gabi ay syempre itong lifestyle modification, Doc.
Mhm.
Marami sa mga Pilipino at uh, napaka tumataas daw ang rate, Doc, ng uh, mga cardiovascular diseases na nagiging pangunahing dahilan ng pagkamatay ng mga Pilipino.
Mhm.
Gaano ito katotoo, Doc? At uh, may mga, meron ka bang data dyan para medyo maalarma naman tayo na kumbaga maging healthy na ang lifestyle?
Mhm. Yes, so itong totoo itong ah, ah, statistika na ito, no, Faith? Ah, according to the D O H, lima sa sampung Pilipino ang nakakaranas ng ah, cardiovascular disease. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi number one din siyang killer sa iba't ibang panig ng mundo.
Mm-hmm. Okay. So, kumbaga, eh, tumataas ang rate. Every year, Doc, tumataas talaga.
Yes. Mhm.
Ah, okay. Pero, Doc, paano naman natin maiiwasan itong cardiovascular diseases na ito?
Well, of course, ah, may mga modifiable at saka non-modifiable risk factors.
Meaning?
So kapag ka sinabi mong ah, non-modifiable, wala ka na magagawa, no?
Mm-hmm.
Advancing age. Pag tumanda ka na, hindi mo na mamamodify yun, ano? Advancing age, genetic tendency, kung meron ka mga magulang na both sila merong ah, cardiovascular disease, chances are ikaw meron din, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang mga non-modify ang mga modifiable risk factors naman ay syempre kinakailangan mong kumain ng malu- ng masustansyang pagkain at kailangan mong kumain ng tama, hindi lang basta kain ka ng kain kahit masustansya, no?
Mm-hmm.
At kinakailangan mo ring mag-exercise, no?
Ayan. Pero bago ang lahat, Doc, bago natin Puntahan yung sinasabi nating lifestyle modification para makaiwas tayo sa cardiovascular diseases.
Mm-hmm.
Ano ba yung mga sintomas na masasabi mong may cardiovascular disease ka na? At saka may iba't ibang pangalan to, Dok, diba?
Yes.
Oo.
Ah, kapag ka sinabi mong cardiovascular diseases, isa sa mga pinaka very, very popular ay yung tinatawag nating heart attack.
Mm-hmm. Yun yung biglaan, silent killer.
Ah, yun yung, ah, yun. Minsan, silent siya, minsan walang nararamdaman, naglalakad yung tao, bigla na lang natumba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kala niya nainitan lang siya. Di, nitong lately lang, meron akong naging ganun pasyente.
Mm-hmm.
Nag-aabang lang ng L R T, bigla natumba, patay, heart attack. Yun.
Ah, okay. Mm-hmm.
Pero no previous, uh, complaint na meron siyang atake sa puso.
Mm-hmm.
Pero usually, mararamdaman mo yon parang may nakadagan sa iyong dibdib na mabigat, no?
Mm-hmm.
Parang pison. Yan ang lagi nila sinasabi, parang may pison na nakadagan sa aking dibdib. Kaya doon mo malalaman kung ikaw ay nagkakaroon na ng heart attack.
So, huwag baliwalain pag may mga ganyang sintomas na nararamdaman kasi minsan okay ka lang pero yung pala bigla na lang tutumba <laughs> tapos ayun na pala yun.
Yes.
Okay. So, paano ba natin magagawa itong lifestyle modification, Dok? Ano ba yung mga kailangan natin alalahanin para makaiwas tayo sa mga cardiovascular diseases?
Mm-hmm. Yan. So maliban doon sa aking nabanggit na kinakailangan mag-ingat tayo sa ating pagkain, ano?
Mm-hmm.
Iwasan na natin yung mga maaalat at saka mga matatabang pagkain at iwasan natin kumain ng napakaraming carbohydrates. No?
Mm-hmm.
Kung di lang din naman kinakailangan, kasi pagka-athletic ka at uh, mabigat ang trabaho mo, talagang kinakailangan mo kumain ng maraming carbs, no?
Carbo. Mm-hmm.
Ngunit kung di naman kailangan at ikaw ay nasa semi-sedentary lifestyle, bawasan na yon.
Mm-hmm.
At maliban doon, kinakailangan nga, gaya ng aking nabanggit, mag-ehersisyo ng regular. Pangatlo, iwasan mo nang uminom ng alak.
Mm-hmm.
So hindi yung kontian mo, kundi wag na kung hanggat maaari.
Wag na.
O, kasi pagka in-encourage mo pa, lalong dadami, no?
Oo. Yes.
Uh, paninigarilyo, itigil na rin. Iwasan na rin yung mga matatamis na mga pagkain.
Mm-hmm.
At syempre, kinakailangan din mag-take ka ng mga food supplement na makakatulong na makaiwas sa ganitong uri ng sakit gaya ng A T C Fish Oil.
Mm-hmm. A T C, uh, ano ba itong A T C Fish Oil, Dok? At papaano ito makakatulong sa ating katawan na makaiwas sa mga cardiovascular diseases?
Okay. Ang A T C Fish Oil ay isang dietary supplement na kung saan uh, meron siyang active ingredient na fish oil, no?
Mm-hmm.
So, pag sinabi mo fish oil, ito yung mga oil na na-extract mo sa mga marine fish.
Mm-hmm.
Particularly yung mga mga mamahalin na alam natin, no?
Mm-hmm.
Salmon, tuna, yan, no?
Mahal yan. Mm-hmm. Yung mga hindi mo basta-basta mabibili sa pang-ordinaryong araw lang, ang hirap.
Yeah. Mm-hmm.
Oo.
Ngayon, ang, uh, kaya nga karamihan sa mga ating mga fishermen, ano, na usually ito yung kanilang ikinabubuhay at ito na rin yung kumukuha na rin sila ng ulam dito, ang tsansa na sila magkaroon ng high blood or mga cardiovascular diseases ay mabababa dahil sa uh, mayaman sa fish oil yung kanilang kinakain.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mhm.
Ngunit, para naman hindi ka na mahirapan, ano? At saka, hindi naman po pwedeng araw-araw ka na lang kumain ng fish, di ba?
Yes. Mhm.
Kaya mauumay ka rin. Kaya, dito na pumapasok yung pag-take mo ng A T C Fish Oil, no?
Mhm.
One capsule a day is already enough and it will afford you ng protection para dito.
Okay. So, pwede ito, Doc, sa kahit uh, may mga maintenance na.
Yes.
Mhm.
Oo.
So, safe ito kahit may iniinom na silang kumbaga maintenance para sa high blood, 'di ba?
Mm-hmm.
Para sa puso, okay na okay ito.
Okay na okay. Kasi wala silang drug interaction, ano?
Mhm.
Kagaya ng aking nasabi, all natural ito. At uh, meron itong omega three fatty acids, D H A at saka yung E P A na tumutulong na makapagpababa ng iyong blood pressure, ng iyong mga bad cholesterol.
Mhm. Ayan. So, ang A T C Fish Oil po, available po yan sa lahat ng Mercury Drug Stores, Watson, South Star Drug, Generika, T G P, Rose Pharmacy, S M Supermarkets, and other leading drugstores uh, nationwide. Ang A T C Fish Oil po ay mabibili sa halagang six pesos per capsule lamang. Kung kayo po ay may katanungan tungkol po sa A T C Fish Oil, maaari po kayong tumawag sa A T C hotlines from nine A M nine zero nine, nine nine nine, nine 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 nine. Ayan. Or sa zero nine zero nine, three three three, three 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 three. Ayan. Sa Globe number naman po nila is zero nine one seven, five six two, three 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 three. At uh, pwede rin po kayong bumisita sa kanila pong head office dyan po sa Bonifacio Global City sa Taguig. At pwede kayong bumili doon ng A T C Fish Oil.